Ito na, ito na mga sangkay. Ang Vietnam na kapitbahay natin ay gusto mag-extend ng kanilang continental shelf sa bahagi ng South China Sea. Pag magkataon nito, mga sangkay, hindi lang China ang magiging katunggali ng Pilipinas sa pag-aangkin sa South China Sea, kundi kasama na ang Vietnam. Ito ay hiniling nila sa United Nations para maging legal ang lahat ng paraan, mga sangkay. Kaya abangan ninyo kung anong mangyayari dito sa mangyayari nga talaga na kahilingan ng Vietnam na mag-extend ng kanilang continental shelf. Nag-file sila ng kanilang claim sa United Nations ukol sa extension ng kanilang continental shelf sa West Philippine Sea o sa bahagi ng South China Sea. Isang buwan lang pagkatapos na malaman nila na ang Pilipinas ay nag-file din ng extension sa bahagi ng karagatan ng West Philippine Sea, mga sangkay. Ang kanilang kapitbahay ay ginagaya nila, mga sangkay, na kung saan gumawa nga tayo noon dahil nga ang yun ang nararapat para sa atin, mga sangkay. Ito ay ginawa ng Vietnam sa pamamagitan ng kanilang foreign ministry nitong linggo lamang, mga sangkay. Ang Hanoi ay humingi ng extension ng kanilang continental shelf lampas sa kasalukuyan na 200 nautical miles mula sa baseline ng kanilang territorial waters, ayon sa pahayag ng Ministry ng Vietnam. Jesus Ginoo. Kasama sa kanilang isinumite sa claim ay ang soberenya nila over the Hoang Sa o kung tinatawag na Paracel Island at kasama ng Truong Sa o yung bahagi nila sa Spratly Island na kung saan tayong mga Pilipino ay mayroon din tayo doon kiniklaim, mga sangkay. Ang sinasabi nila ay ito daw ay naayon sa batas ng international law. O sinasabi ko kanina, magkataon, hindi lang China ang magiging katunggali natin sa pag-aari ng West Philippine Sea, kundi pati na rin ang Vietnam. Kasi mula sa kasalukuyan na 200 nautical miles ay i-extend nila ito hanggang 350 nautical miles na kung saan one month before ay naghain din ang Pilipinas ng kanding kahilingan sa pag-extend ng ating continental shelf na mula sa 250 ay gagawin nga natin. Yeah.